Pag ginaba ini, papatugdukan ko ini digdi sa baba, slab. Taas, slab man.
Ano na pigparangurog-ngurog kaini ni Padi? Kasi tayo, isusuhong ko daw.
Pira daw ang Gastong ko kaini.
Padi!
Ay! Ay, pare! Dagos!
Nya, kung nailing ko niya, ako sige ang taram ni Padi. Ano daw niya akong pigpaparaturo-turo kaini?
Dai ini kaya mapagaba ko kaini. Ano baga?
Oo, mananggad. Ah, mapa-extend ka na kaini.
Ah, yun na.
Ba, mapirak-pirak na si Padi, ah.
Dai, dit lang nga ang tipong ko dyan.
Kaya, ya, si Padi ang trabador mo?
Dai pa man. Tara mo, busy pa sa mga trabador ko. Ay, ikaw baga naramdaman ko, nagkukulang kan mga
Ah, gano ka ni Padi?
Kan mga harong.
Oo.
Yan kaya, Padi, duwang palapag ini.
Nagkukontrata baga ako, Padi?
Slab ini parehas. Ang sa baba, garayan.
Oo, ayo, magayon na, magayon man ang
Oh, gakulang kan mga ayam, kan mga manok. Yan, garayan kan mga tamang tao.
Ah, slab pala ini.
Oo.
Oh, ang sa taas?
Kunyan iyan. Ah, CR.
Saday na CR, Padi?
Dai, ta so may makikiudo,
Iyo, iyo, makikiihi. Iyo, iyo mananggad. Importante baga Sa harong.
open sa kuya.
Importante mananggad.
Sinda lang ang magharok.
Ya, pira, Padi, ang budget mo kaan? Kung halimbawa ako magpatrabaho kaini.
Duwang palapag, 80 mil, Padi. Kaya na ang ka.
Ay, kulang an, Padi.
Kulang?
Kulang an. 80 mil mo nga.
Ata kasi yan, masala nga ni, sobra na nga niya sa duwang palapag.
Sa bagay, sa bagay, pag atid-atidon ta na sa, ako baga maano, ako baga ang mabudget kaya.
Iyo nga na eh.
Oh, di, itao mo sa Padi sa 80 mil, tab, punan ta na sa aga.
O, dai, Padi, ako masaod kan mga materyales.
Dai, Padi, ta pag ako nagsaod, naka-discount ako duman sa hardware na pigkuhaan ko.
Kaliguan.
Ata na, Padi.
Ano ang halimbawa? Orderon mo duman.
Kabilya. Aya. Kaya po, siyempre, makaipo kita ki tie beam, poste, kabilya, makaipo ka dyan. Di, numero 16, buda, di 12, mga kan. 8, numero 8, 9 mm, yan, karipuan yan, Padi. Dakulaon na discount an man. Sunod kaya na orderon mo duman, simento. Sa simento naman, Padi, bako baga digdi ang simento digdi, oh. Mahal-mahal na. O, duman, Padi, ang tao sa duman, 225.
Simento, Padi, makaipo ako. Mga basod,
Oh, graba. Yan, oh. Yan, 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 barkada.
Yan man naribukan malpak na ini. Nag-iistoryahan kami ni Padi. Kasi man, Padi, nagtaram sa imo na magamit ako ki bakal.
Ako, Padi.
Dai man kita, Padi, magamit ki bakal.
Natanong ipapagamit mo?
Ano ipapakaag ko dyan? Mga minunga.
Oh, minunga.
Mga tabog.
Mga matagaso na
Mga lubi-lubi, ng mga, oo, kakaiba. Iyan ay ipapakaag ko. Dai, anong mabakal na, dai, mga maluyaan. Minagraba tulos ka ng mga kikarabitan. Oo. Maluyan sa linog.
Bagay mananggad, aday.
Oh.
Di, ika na sana gud, Padi, ang magpatugdok kaini kan poste. Basta ako sanang maislab, sa 80 mil, laban na ako.
Ano pa kaipuhan daw, padi, kaan? Mga pirang tawo, halimbawa, sa duwang palapag na ni
Sa duwang tawo. Mga lima sana kami, pwede 700 ang aldaw.
Lima, pwede na.
Okay na. Ako na
Ngunyan, sa semento, padi, mga pirang halo iyan, halimbawa?
Aw, sa semento, padi, dai ka magano, ta tipidon ta ngani. Kaya, tapos magayon kaini ang kaluwasan kang halo.
Ano nang ribo kan malpak na ini? Adubuhon ko ini.
Dumangog ka ngani, pabayai na iyan. Arog kaini, padi, ang sarong semento, haluan ta ki 100 na pala ki basod.
100 na pala?
100 na pala ki basod.
Maurag ka man talaga, padi. Nasa
Dai pa, dai pa. 100 man na pala ki baybay, ki graba. Makusugo na.
Pig 100, baybay, Basod.
Na. Oo, halawigon Sarong simento.
Sarong simento.
Halawigon ka ng dalaga na.
<laughs> Rag ko talaga, padi. Kaya ako nagkamali sa imo, padi.
Ano?
Tao ka talaga sa mga patrabaho.
Matibay, ah.
Basta ito, padi, daing bakal ang muya ko.
Dai, oh, daing bakal. Ka, isla
Ta dai ko tabi uurihan ang harong ko.
Nya.
Mga minunga, tabog, mga langaton.
Tama, yan ang ta nagpaharong ka naman sa dapat masarig.
Ay, siyempre. Natatapagtipidan mo, sadiring harong, tipidan.
10, 100 na.
Ngunyan, padi, sa mga trabahante, lima lang.
Lima.
Pang-anom sa imo.
Pang-anom sakuya, padi.
Ngunyan, ang aldaw, padi, pira?
Duman, 500 ang aldaw ko.
Ay, pwedeng 350.
Ay, dai man, padi. Ta lugi man so sakuya man na, ano.
Nagtitipid nga.
Mga may gusto ito, padi.
Kaligo, ah.
Ata na, ang duwang semana, padi.
Dai ka magpararibok na malpak ini. Istoryan. Mga mahigos.
Mahigos ito. Duwang semana, padi. Islab mi na.
Kaligo, ah.
Ata na.
Oh, hala, padi.
Oo.
Asahan ta ka, padi, ha?
Oo, dai problema.
Asahan ka, masahod na ako.
<laughs> Oo, oo. Aya.
Mga cotton buds, dai, padi, makaipo.
Dai, pwede kita dyan. Ta sa mga safety first, kaipuhan iyan.
Iyo. Cotton buds, so panghinulay.
Oo. Ayaw.
Ah, sige.
Mati ka, padi, kang 80 mil. <laughs> Nguna mo masarig.